Ha ha hi. Yo, welcome back sa panibagong vlog mga boss. Ayan, sandali tayo, no? Ayan, may araw pa oh. five twenty-six ng hapon guys. Ayan, so malapit na mag alas sais. Uh, thirty-five minutes na lang bago mag alas sais guys. Ayan. So, hindi siya traffic ngayon guys. Araw ng, ayan, araw ng Miyerkules. Ayan. So, dapat ganito lagi ang kalsada na, kals, kalsada natin guys. Ayan, ganito kaluwag, no? Ayan, para na makapag-relax tayo. Minsan, makauwi agad sa bahay. Hindi yung uwi ka sa trabaho ng alas singko, makakarating ka sa bahay nyo alas diyes, di ba? Para nagtrabaho ka rin sa ng eight oras, no? Doble. Kaya wala. Dapat yung mga tatakbong politiko, yun ang unahin nila eh. Paano masusolusyonan ang traffic sa bawat lugar, sa bawat city. Halimbawa, Pasig ka, paano mo solusyonan yung traffic sa Pasig? Di ba? Ganun dapat. Sa Cainta. Ayan, paano susolusyonan ang traffic sa Cainta kung may traffic man? O, di ba? Dapat yung pag-iisip ng mga politiko. Ngayon, ang iniisip ng mga politiko, manalo eh. No? Mga paninira sa kapwa politiko ang ginagawa nila. Ayan. Yung mga naninirang, naninira sa mga kapwa politiko, babalik din sa kanila yung mga yan. Ayan. Sa una, maganda. Pero mayroon ding madilim na mangyayari mga boss. Ayan. <clears throat> Okay dito. Oh. Di ba? Dahil sa mga nagsasakay na bus, jeep, kaya nagkaka-traffic. Wala yung continuing flow. Hmm. Doon sa banda dito. Ayan. Kailangan nyo ng resibo. O, ito resibo natin. Hmm. Resibo natin ha. Overtake tayo para mabilis. Kaya nagkakaroon ng pag pagsikip dahil, oh, wait lang. Ito yung resibo natin para alam nyo rin. Ito. Walang resibo. Dito sa ano. Ayan.
Diba? Paliko pa lang. Hmm, unang resibo, paliko pa lang, traffic na. Yan dito. Hmm. Diba? Oh. Unang resibo, pangalawang resibo. Dito. May mga resibo tayo, kaya tayo totoo lang sa nakikita na, kaya ang pinablog natin yung totoo lang talaga nakikita natin, hindi yung gawa-gawa. Ayan. Ito. Oh. Ayan. So ilan yung kinain niyang space? Isa. Oh. Diba? Dapat mga seconds lang yan. Tama na. Yung ina inaabot umabot ng one minute, two minutes bago sila umalis. Kaya naiipunan tuloy sa likod. Diba? Eh, may mga ano pa tayo. Mga ganito. Tignan mo to. Oh, oh, dyan nagsakay, di ba? Kasi walang blue, walang ano, enforcer. Ah, sa mga enforcer ng Pasig.